Mapabilib ka talaga dito sa tropa. Siya ay naputulan ng kamay sa gyera, ngunit naging mahusay naman sa sport na napili niya. I-meet ninyo si Sergeant Siberio Cabido. Ang husay na niya sa larong golf. Ang tawag sa kanya doon sa fourth Infantry Division ay single handicapper. Na-challenge ako doon sa galing ng tropa. Isa lang kamay, pero ang husay. Kaya sinubukan ko, nagpa-practice ako dahil gusto kong mapantayan ang kaniyang kahusayan. Mahirap dito sa laro na golf. Ito ay maganda rin na exercise, ngunit kailangan din ng marksmanship skills dito. Tingnan mo yung tira ko, may pagkapalpak. Tabingi. Yan, pag malapit, pwede. Sa palagay nyo? Oh.
Paralympics.
Oh, sige.
Olympics, sir. Olympics, sir.
Okay, ito yung i-picture natin tong ano, single handicapper. Kasi isa lang yung kamay niya eh.
Di makita.
Isa. Kaya, talo yung dalawang kamay ah. Single, literally, single handicapper. Ah, literal, literal. Isang kamay lang gamit.
Ah, sir.
Okay ah.
Di makita si sir.
<laughs> Kapag matalo. Ah, ano sabi mo? Ah, siya nag-smile.
Oh.
Ha?
Hindi man talaga na ako nag-golf no. Pagdating ko rito, ah, may golf, golf.
Ito, Monte Crema single handicapper kasi natamaan din ang kamay niya. Kaya lang hindi naputol sa kanya, naputol. Pero thirty I B ka rin ba dati? Ha? thirty I B ka sa Marawi, di ba? Doon ka rin sa Marawi?
Sir, T V rin po niya, sir.
Ha?
Disgrasya.
Pero sa Marawi, hindi.
Hindi sir, sabay lang sir.
Sa?
Sabay lang sir.
Saan yan?
Sa Marawi na
Duli, duli, duli. Na, na.
Nawounded ka sa Marawi?
Hindi sir.
Ano?
Surigao, sir. Surigao.
Surigao sir.
Sa Surigao.
Yes sir.
Panahon na ni Miguel Lamaro.
Yes sir.
Oh.
Si Busing.
So, siyang batko mo nung nawounded ka?
Yes sir.
Sa N P A yan?
Yes sir.
Saan ka natamaan yan?
Uh, Sitio Brazil sir.
Di, sa, saan?
Sa above elbow sir.
Diyan mismo?
Above elbow sir.
Sa Bullseye?
Yes sir. Yes sir.
Ah, ano nakatama niyan?
M sixteen sir.
M sixteen.
Double tap sir.
Dinouble tap ka? Paano mo nalaman na double tap? Talagang naihap, naihap yun, di ba? Boom, boom, anak yun.
Ah, papak.
Wala sir, dalawang di pa lang yung layo sir.
Dalawang di pa layo.
Kalaban.
Ikaw, bakit uh, hindi mo siya, ba't ikaw ang naunahan?
Ah, yes sir.
Ikaw ang lead scout. Oh, tapos, nakita mo, nakita mo.
Dalawang
Araw yan, araw.
Gabi sir.
Gabi.
Zero visibility.
Zero visibility, pero siya nakita ka niya.
Yes sir, yung Bale, dalawa sir.
Ha?
Dalawa yung
Mga
Baka niratrat ka niya, puro ganun.
kalaban sir.
oh.
Tsampahan lang sir siguro, sir.
Ah, tsamba lang ah.
Yung dalawang kalaban sir is yung na-headshot ko.
Ha? Tsamba lang yun, tsamba.
Na-headshot ko yung isa sir, yung isa na paa.
Ang isa natamaan mo.
Yes sir. Ang isa na paa kaya nakadapa sir tapos
Oh, okay. Ah, yun, ang isa, yun yung tikop.
uh,
Tapos yung isa buhay, nakasagot, ganyan.
buhay sir.
Pero ilan sila na nakalaban yun during the time?
Ngayon lang po ano yun sir, kaya na-engage man yung isang
So talagang nagkasalubungan kayo ganyan, hindi nyo alam na, eh, ha?
sa bahay sir.
Ah, okay.
Sa bahay.
Tapos na ano na. Pero sino naman nag-inspire sa'yo?
Okay.
Kung siya na-inspire sa'yo, na-inspire si Colonel Conte sa'yo para mag-golf siya dahil nahihiya siya sa'yo, ganda ng tama mo.
Oh, ako. Oh. Oh.
Ah, pati ako, nahihiya rin ako eh. Eh, ikaw, sinong nag-inspire sa'yo na ano, si Ranger Compasivo?
Ah. Ah.
Si Kuan sir, si Sir Dunluan sir. Sa sign na ako sir.
Da- dahil ang lakad naman.
Oh, tapos? <laughs>
Tapos nakita ko yung player na bata dito sir, sila Cliff at saka si Kuan sir.
Oh. Oh.
Anak ni Master Philip.
Yun, di ba, may naglalaro ng nationals, di ba?
Yes sir.
Masters, no?
Yes sir.
So, pero ngayon, naglalaro ka na ng ano, anong score, anong ini-score mo pala?
Ano sir, ah...
Single handicap na nga.
Single handicapper.
Uh, oh.
Anong ini-score mo?
Uh, birdie sir.
Ha?
Birdie par sir.
Hindi, I mean, yung total, kunwari, uh, eighteen holes.
Kuan sir, ah...
Kaya mo break eighty?
Kaya sir.
Ha?
Kaya sir.
Kaya? Oh, Diyos ko Lord, putsa. Ako, lagi ako, lagi ako break one hundred twenty.
Matindi yung ba?
<laughs> Ikaw break eighty?
Matindi ba? Matindi, matindi yan si ano.
Baka, baka tikal lang sa'yo ba? Totoo yan, ha?
Yes sir.
Tinuod na, sir, tinuod na
Musta ka lang.
Sampol ulit, sampol.
sir.
Ikaw nagturo, ano eh?
Daan na ni sir, dili na sign sa una, ibalik lang ni Sir Dunluan.
Oh, sige, ba, sige, pa, pa, kita uli. Mukhang uh, bilib ako, bilib, bilib.
Kay ang istorya po kay Sir Conte, sir.
Ha? Oh, oh.
Di pauna ang escort kay magpara reinforce si Sir Conte forty-five ra iyang gisukol sa kalaban.
Oh. Oh. Oh, lagi.
Muna istorya sa mga karaan dito.
Hindi, alam ko yun.
Wow, nice shot!
Oh.
Tingnan mo? So, grabe ka tuwid, oh.
Nice shot, nice shot!
Ang body niya sir, driver lang.
Ah, ah, anong, anong pamalo mo?
Pitching sir.
Pitching.
Ah.
Pitching mo.
Big, bigyan mo, bigyan mo ng driver, tingnan mo.
Pitching mo. Sinta.
Ah.
Sinta.
Bigyan mo ng driver.
Ako daw, ako daw.
Driver, driver. Driver para
Ako daw, ako daw.
Oh, dito sir.
Siya, isa kakamay lang. Sa akin, grabe naman. Na-inspire ako, ah.
Ah, driver, driver. Para kompleto.
Ha? Oo, pwede rin. Tabingin nga lang, sa kanya, mas tuwid eh.
Ah, driver, driver.
Driver, driver, driver. Driver, driver.
Pero sa baril naman sir, wala yang ano, les, walang les.
Ah, sa barel. Bisag.
Ah.
Bisag nakapikit.
Oh, kaya. Oh. Shoot, hit target yun.
Okay, okay. Okay, oh, sige. Tingnan nga natin. Ito ba talaga yun? Okay.
Andun yung bata sir, oh, na unang dating mo dito sir, pa-picture ka.
Oh.
Yun, dalawa.
Ha? Kinsa?
Yun sila clip.
Ah, yung dalawa.
Oo, oh, sabi ko sir.
Sige pala. Ay,
Yung sinasabi niya sir, na-inspire siya sa mga bata.
oo. Sige.
Okay, buga, buga.
Alright. Alright.
Nag-vlog mo ikot niya.
Wow! Nice shot!
Grabe, parang two hundred ah.
Parang hindi isang kamay.
Eh, ako daw? Ako? Mapapahiya man ako sa ginagawa mo. Ayan, ako daw, ako daw.
Parang markmanship yan, sir. Ah. <laughs>
Ano ba yan? Sa akin kaya. Matapatan ko ngayon sa kanya parang two hundred eh. Pwede, pwede.
Pwede, sir. Pwede, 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 pwede.
Wow, magaling pa rin, sir.
Match kayo, match.
Similarity na, sir.
Match na kayo.
Magaling pa rin.
Na-inspire ka, sir. Na-inspire ka, sir. Na-inspire ka, sir.
Na-inspire! <laughs>
Match
Inspire ka, sir.
Pero,
na kayo.
pa-, parating tabingi! <laughs> Ngayon lang tumulid ah.
Sir, dyan ang maganda, sir, yung pating ba?
Ah.
Dapat,
Sa pating, sir, sa pating.
sir, dapat magsama kayo maglaro, sir, para maganda yung ma-inspire ka, sir.
Ha?
Mas, ah, mas maganda.
Oh, sige.
Sama natin to.
Ay, magaling yan, matalo tayo dyan.
Ha? Hindi, hindi, para paila.
Paila, paila, oh.
Sing ha?
Introduce yourself.
Totoo ba talaga kayo?
Introduce yourself.
Single handicapper? Pakilala, pakilala, single handicapper ng Ford I D? Ng buong Philippine Army pala.
Yes, sir.
Ikaw lang, si, nag-iisa to na single handicapper sa buong Philippine Army. Tunay ba talaga yan? Paano na ano yan?
So,
Sus. You know? Na, na double tap ng ano? Ng N P A?
Yes, sir.
Okay, okay.
Uy.
May asawa ka na ba?
Ayun.
Sir,
Single pa rin, sir.
Single ka?
picture daw si ma'am mo, sir.
Yes, sir.
Kung layo, sa balay.
Single hand, sir.
<laughs> Single, singlehan.
Sir, gipalo na ka ni ma'am, sir.
Oh, pa, lang.
Magpa-picture daw siya mo.
Ikaw ang bugig yun eh.
Hindi na, sir. Yan na, sir.
Ngunit tigtulo na mo dire, Ranger ni. Kani kani, oh.
Eh, si ma'am, sir.
Scout Ranger, Scout Ranger, sa Scout Ranger, Caddy. Saan na yung pabutang mo dire? Scout Ranger, Caddy, golfer mo na iyang kwan. <laughs> Si Ranger ko pasibo. O tapos, ngayon, ano na ang ginagawa mo dito?
Kami sir, sir, nagaturo ko na jogging, sir.
daghang mga naturuan na na ano, mga chicks niya.
Nagtuturo ka ngayon.
Yes, sir.
Okay, para may may career ka na pag uh, pagkatapos mo mag-retire, may career ka na sa labas, magtuturo ka, tama?
Yes, sir.
O yan, so
Para ma-inspire rin yung iba, sir, na mag...
pero nung tinamaan ka ng negative, patay, wala na. Ha? Nung tinamaan ka ba?
Wala, sir.
Ha?
May moral, sir.
Pila anak nimo?
Isa pa, sir.
Isa?
Yes, sir.
Single handicapper, isa ka anak. Single hand lang, makaanak ya pag isa.
Yes, sir.
Unay kulba. <laughs> Sa tibok ngalan nimo dong?
Sergeant Silverio Cabido nine zero zero one three five.
Pero na wounded ka, P F C ka pa.
Yes, sir.
Ah, ano ang first name mo?
Silverio, sir.
Silvelio?
Yes, sir.
Taga-asa mo ka?
Bukidnon, sir.
Bukidnon.
San Fernando, sir.
San Fernando?
Yes, sir.
Kabayan na ako ni. Pare, maunang mga banggitan mga taga Bukidnon. Taga San Fernando. Ah, kang Idma.
Yes, sir.
Ha?
Wala min si kuno karon, sir.
Si Gigi?
Mayor Yeki, sir. Yes, sir. Taga-Namnam.
Mga kulba kayo ng mga taga Bukidnon ba? Mga warrior kayo.
O sige mga kwan, mga tinudluan ni, ni Ranger Kapatid.
Ah, kwan sir na
Ayos, pinakitaan mo ko, ayos, napabilib ako talaga. Na-inspire ako, na-inspire. Ah. Ayos.